Magandang hapon sa inyong lahat. At uh, nandito po ulit <laughs> tayo sa Metropolitan Museum of Manila. Ako po si Sandra Palomar Kwan, ang direktor ng museo. Nagpapasalamat sa Net twenty-five at sa kanilang programang APRUB dahil uh, masaya kami at na ipapakita natin sa madla ang mga gamit na nasa loob ng isang museo. Ang mga artworks na aming pinapakita ay mga artworks na para sa lahat dahil ito'y tungkol sa Pilipino. Uh, mas maganda nga na magkaroon pa ng ganitong mga programa para mas malaman ng ating kapwa Pilipino ano ba ang uh, ginagawa ng isang museo, ano ang aming pinapakita, paano nyo mapapakinabangan ang nakikita ditong hindi lang uh, mga pintura pero sculpture din at iba pang mga paraan para sabihin natin na magaling ang Pilipino sa sining.
Lubos na nagpapasalamat ang Metropolitan Museum of Manila sa programang APRUB sa Net twenty-five sa pag-feature sa Metropolitan Museum of Manila at uh, sa kanilang personal na pagbisita sa aming museo. Uh, inaanyayahan po namin ang lahat ng mga manonood na personal na makita at maranasan ang uh, mga likhang sining ng mga Pilipinong kontemporaryong mga manlilikha at uh, matutunan ang higit pa sa nakikita. Ito ay uh, buhay at kultura nating mga Pilipino. At mula dito sa Metropolitan Museum of Manila, isang uh, malugod na pasasalamat sa lahat ng bumubuo sa likod ng programang APRUB. At sana po, hindi lamang Metropolitan Museum of Manila ang inyong maipakilala sa ating publiko. Uh, mangyari din po ang iba't iba pang mga museo at galeriya na nagtatanghal sa mga likha ng mga Pilipinong manlilikhang sining. Maraming salamat po.
And we are back. Kasama pa rin natin si Miss Irene Tayag, ang uh, head na ngayon ng Corporate Affairs, ng Corporate Affairs Department ng G S I S.
Ng Corporate Affairs Department.
Of course, G S I S ang ating bisita ngayon sa ating munting tahanan. Before we go into the uh, yung services na binibigay, kasi kanina pa excited si Ma'am Irene, marami daw good news na gusto ipagkaloob ang G S I S, especially since they celebrated uh, how many anniversaries na?
seventy-fifth last year.
seventy-fifth diamond na.
We're going seventy-six this year. Yeah.
Okay. So what are the good news, Ma'am Irene?
Mm-mm. Unang-una po, ah, ang minimum pension po ng mga pensyonado ng G S I S, disability at old age pensioner ay limang libo na po.
Mm-hmm. Okay.
Napakagandang balita po nito sa di, iba-iba po eh, kasi po ang, ah, pensyon sa G S I S, nakasalalay po yung sa sweldo at sa length of, ah, service.
From where yan? Okay. Mm-hmm. Service.
Ngayon, yun hong mga matagal nang nag-retire, syempre po maliit pa po yung sweldo nila.
Mm-hmm.
Meron hong pumepensyon, Nitong bago mag, ah, twenty thirteen ng twenty-six pesos.
Mm.
Meron nung pumepensyon ng two hundred, so it was a big jump from their old, ah, pension amount.
<clears throat> Right. Malaking-malaking thank you yon.
Napakalaki pong at marami pong nagpapasalamat.
Oo. Okay.
Ngayon, yung naman pong pumepensyon na ng limang libo hanggang eight thousand, madadagdagan po ng two hundred ang kanilang monthly pension.
Okay.
Bukod pa po yun sa one point five annual in-, percent annual increase, ah, ng pensyon ng lahat ng mga pensyonado ng G S I S na nabibilang sa old age at disability pensioner.
Okay. Okay, wow. Magandang balita yan.
Mhm.
Meron pa tayong ibang magandang balita?
Opo, ah, noon pong two years ago or three years ago, ang inirereklamo po ng mga pensyonado, kailangan pa po nilang pumunta sa G S I S, mag-personal appearance upang patunayan lang sila ay buhay pa.
Mm-hmm. Right.
Tinanggal na po, ni-revoke na po ang policy na ito dahil karamihan ng mga pensioners ma-, masya-, may sakit, matanda na, hindi na nila kila-, ah, kaya pang pumunta sa opisina ng G S I S.
Okay. <clears throat> Matanda na. Mm-mm, mm-mm. <clears throat> Mm-hmm.
Ang ginawa po ng G S I S, sa halip na papuntahin ang mga pensyonado sa opisina o humanap ng kiosks, nakipag-ugnayan po kami sa National Statistics Office at, at ang National Statistics Office na lang po ang nagbibigay ng data sa amin.
Wow.
Kaya lang po, ah, hindi po kasama sa tinatawag na no A R A S, ah, policy. Itong A R A S, ito yung Annual Reactivation of Active Status.
Mm-hmm.
Itong mga nakatira sa abroad, kasi marami po tayong mga pensioners na nasa abroad.
Okay.
Ang ginagawa po natin, ini-Skype po natin sila. Wala pong bayad yon, libre, tawag sa telepono, may computer ka lang, para makita po namin yung kanilang kalagayan.
Okay. Right. Mm-mm. Mm-mm. Right.
Kasama na rin po ron yung mga pensioners sa A R M. Kasi, <laughs> pero, opo, sa A R M naman po, kailangan silang <clears throat> pumunta sa kiosk o sa opisina ng G S I S.
Digital na digital na tayo talaga. High-tech na tayo. Skype, Skype na lang. <laughs>
Ang ginawa po ng, ah, G S I S, dinagdagan na lang po ng maraming kiosk doon sa, ah, A R M areas.
Oo, kasi sa A R M area, we were just there, ano, ah, nanggaling tayo sa Sulu.
Mm-hmm.
Ang nakikita natin doon yung transportation, medyo mahirap kapag ka malayo-layo.
Opo.
So, ang sagot doon ng G S I S, magdagdag ng kiosks.
Mm-hmm. Yes, yes.
<clears throat> Okay.
Marami na pong kiosk doon.
<clears throat> So, isang sakay na lang siguro yung mga pensioners natin, pwede na.
Opo, opo.
<coughs> Okay. Now, we go to the basic services bago tayo maubusan, ano?
Mm.
May nagtanong sa atin, pwede bang maging member ng G S I S ang isang non-government employee?
Ah, hindi po. Katulad po ng nasabi ko kanina, ang membership sa G S I S ay exclusive para sa mga empleyado ng gobyerno.
Hindi. <clears throat> Okay. Okay. Now, doon sa mga benefits, bukod doon sa sinabi niyo na kanina, ma'am, ay yung life pension, ganyan.
Mm-mm.
Meron bang nadagdag sa benefits ng G S I S members?
Nadagdag sa benefit. Kamakailan lamang po ay nagkaroon kami ng, ah, ah, educational program para sa ma-, naka, educational loan program.
Mm-hmm.
For the dependents.
Ah, hindi po. Ah, sa dependent po ba?
Hindi, yung kasi lahat ng benefits no po, yung, yung educational program ninyo para doon sa member ng G S I S.
Sa member po. Sa member po.
Ah, okay.
Noon po yung June po ng last year, ah, bagong bukas ang mga klase, kailangan ng quick cash ng mga empleyado ng gobyerno para sa pag-aaral ng kanilang mga anak.
Alright.
Nagbukas po ng loan window ang G S I S. four thousand po ang maloloan.
Mm-mm. Right.
Wala pong masyadong requirement.
Okay.
At ang bayad po nito, ang maganda doon, twenty pesos lang isang buwan. At, ah, babayaran po nila ito sa loob ng limang taon.
Wow. Mm-hmm. Okay.
Ah, six percent lang po ang interest. So, isang, ah, magandang proyekto po ito na marami po at talaga ang talagang pila-pila po
Makikinabang. Oo. At saka makakahinga ng maluwag yung ating mga government employees kasi tuwing dadating nga yung mga ganyang panahon enrollment, eh, mukhang binagsakan ng langit at lupa kasi hindi nila malaman kung saan kukunin yung pang-tuition.
ang nag-avail. Mhm. Tama po kayo. Kahit po medyo hindi naman kalakihan yung halaga, malaking tulong na rin po.
It's better than nothing. At saka yung iba naman kasi mairaos lang yung unang installment, nagagawa ng paraan yung susunod.
Yes. Tama, tama po kayo.
Okay. Ma'am, nasa inyo po ang pagkakataon para imbitahan ang ating mga kababayan to participate in the various programs instituted by the G S I S as well as yung mga members na natin kung paano makatutulong sa inyo para naman mas malakas din ang power ninyo to give back para matulungan niyo sila.
Okey. Okey, siguro ho ang masasabi ko po sa mga giliw na manonood, lalong-lalo na po ang mga miyembro at pensyonado ng G S I S, um, yun hong mga meron marami po kaming, ah, mga programa. Isa na po dito yung pre-retirement program.
<clears throat> Mm-hmm.
Kasi nga po katulad ng sinabi ko, pinakaimportanteng programa ng G S I S ang retirement.
Right.
Nagbibigay po kami ng, ah, client education, ah, lessons po or, ah, sessions sa mga fifty-nine and above na government, age fifty-nine and above government employees.
Mm-hmm.
Pwede po silang, ah, makipag-ugnayan sa G S I S upang mapasama sila doon sa bibigyan ng, ah, briefing ng G S I S.
<clears throat> Siguro din, ma'am, ano, makapagtulungan sila sa pag-update ng kanilang mga records para mas madali din ang processing ng mga papel, yung mga nag-asawa dyan, yung mga, ah, yung mga sa papers nila sa registry ninyo.
Hmm, opo. Ah, sa bawat yugyo yugto po kasi ng buhay ng isang government employee, kasama niya ang G S I S.
Hmm.
Tandaan niyo po, every milestone na ise-celebrate ninyo, isipin niyo po ang inyong record sa G S I S.
Yeah. Mm-hmm.
Katulad ng sinabi ni Miss Elaine, pag kinasal po kayo, mababago ang inyong pangalan, may epekto pong malaki yon sa mga benepisyong makukuha niyo, pati na sa mga dependents niyo.
Mm-hmm. Mm.
Dapat po ay pabago na po ninyo yung inyong record, yung apelyido ninyo, lalong-lalo na.
Yan. Straight from the lips of Miss Irene Tayag, ang manager ng Corporate uh, Communication, Corporate Affairs ng uh, Government Service Insurance System.
Corporate Affairs Department.
Ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo. And please keep in touch. Ano po? Mga kaibigan, huwag kayong mag-alala. Ipa-flash muli natin sa inyong screen ang contact details ng G S I S. No? Kasama na dyan yung kanilang website at saka yung phone number at saka texting number para kung may mga inquiries po kayo. I guarantee you, kasing bait ni Miss Irene ang sasagot sa inyo.
Oh, Elaine.
Yes, ma'am.
Elaine, meron akong uh, nakaligtaang sabihin.
Yes, ma'am.
Kung meron po kayong mga tanong, mga clarifications na gustong paabot sa G S I S, tumawag lang po kayo sa eight four seven, four seven four seven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po ang hotline ng G S I S.
Ayun. Line. eight four seven, four seven four seven.
Yes.
Alright.
G S I S po sa inyong keypad.
Ayan. Okay, mga kaibigan, huwag kayong aalis. Magbabalik pa rin ang APRUB. Sandali po lamang. Ma'am, thank you.